House Committee on Appropriations si Congressman Zaldy Co. At hindi po ito basta-basta. Ang komite sa Appropriations na marahil ang isa sa pinakamahalaga at pinakamaimpluwensyang komite sa buong Kongreso. Dahil ito po ang bubuo ng taunang budget ng gobyerno. Lahat ng mga ahensya ng gobyerno halos manikluhod na dadalaw sa Appropriations Committee. Kahit sino man ang namamahala sa Appropriations Committee, siguradong malapit siya sa mga Diyos ng Kongreso at ng Malacanang. At sabihin na natin siya ang tunay na malapit sa kusina. Katunayan, nung nireklamo ni V P Sara Duterte ang budget ng kanyang ahensya, ang pinunteriya ni uh, V P Sara ay si Speaker Martin Romualdez at si Appropriations Committee Chairman Zaldy Co. Ang hirit ng bise, ang budget ng Pilipinas ay hawak lamang ni Co at ni Speaker Romualdez. At medyo kakaiba rin kasi ang kaso ni Co. Sa nakaraang mga kongreso, ang Appropriations Committee ay binibigay lamang sa mga napaka-senior na congressman na malapit sa administrasyon.